Nandito po kami manghuli. Ayan, hanggan.
Kay Sir ano, De Leon.
Sir Marlon De Leon, ayan. Tayin natin yung misis niya.
Ito, kuya, ano.
Aba.
Tatawagan daw yung asawa para buksan yung gate.
Ay. Pispanya pala. Pispanya. Ano niya itang anak? Ano niya? Oh, ayan, pispan pala. Ha? Ay, oh, pala.
Asan yung lupi? Ah, dito po.
Yan. Ewan ko, nandiyan pa, 2 linggo na yata yun eh.
Ah, tagal na.
Hindi ko alam kung umalis na. Yung isa papasok yata dito, dito banda yung isa eh. Ito, may butas yata. Tapos yung isa naman dyan. Ewan ko saan butas dyan.
Wala na po yung pinagbalatan.
Wala na po eh. 2 linggo na po yata yun. Agad po bang umaalis yung pagkano?
Hindi po, para makita sana kung cobra yung balat.
Ay, parang, alam, cobra yata. Ay, ito, ay. Yung balat ng ano?
Wala na. Isang balat.
Baka sa
Pispan po kasi dito, kaya pupunta yung ahas dito.
Oo nga ho.
Sige, ikutan na lang natin.
Doon may mga butas din doon. Sabi nga nila, parang may ahas din yung mga nag-i-spray namin eh.
Ah, doon sa kabila.
Ay, yung nakatumbang yun. Maraming butas.
Ikutan na lang natin. Wala na eh. Wala na rin balat. Nakot na ng dagis.
Wala na, nilipad na siguro yung balat.
Hanggang niya pala, oh. Pispan.
Yay!
Wala na akong balat. Eh.
Eh, paluwas na globe.
Parang ragsan.
Na.
Ah, kita.
Na.
Yes, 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 ako. Diba? Anyang kit.
Na.
Nila kanya kambe, no?
Kabalo kaya pa siya?
Ate, ne? Haba ng video ko na.
39 niya pa.
Ayan niya pa. Ayun na, pupo.
Ayun.
Ubus yun. Butas. Ay, butas.
Ay, gagas.
Ate niya. Bayang kulkul sa kabila. Butas ang bayawak.
Kasi oh.
Kaya siya.
Ano, talsi. Talsi. Yes, yes. Yes.
Na?
Tigas. Talsi, oh.
Punso eh.
Talsi.
<coughs> Oo na.
Tigas. Ay, kanya.
Hmm?
Meron.
Sige nga. Kita? Dito yung camera niya eh. Tsaka baka lumabas. Uy! May suminga nga!
Meron.
Oo. Ben! Meron dito. Ay, may sumisinga.
Oo.
Hindi ko na sisilipin. Baka lumabas na.
Sisingin ko siya.
Tigas, ano? Oo. Meron dito, sumisinga.
Ay, ne, video ne.
Video ne, video ne. Walang ilaw.
Ay, sas.
Ayun.
Na.
Yun, kita na. Yan na.
Ano ne, bayan,
Uy! Ayos nga, ano.
Ayun, ayun.
Ano ba yung gumawa ng butas na yun?
Tinusukan.
Kaya pala daming bakas. Oh, huwag mong itapon dito ba? <laughs> Oh, oh, oh.
Kita ka da.
Wala.
Ano?
Sa motor.
Okay. Ano siguro?
Basagin mo na yan.
Wala na.
Oh. Tara.
Wala na.
Yan eh. Yan, wala tayong dalang katsa. Nasa motor. <laughs> Exercise.
Sa punso lang pala. Na. Ay, kasi pala ini. Dog pala yan, dog. Dog, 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 dog. <laughs> Nanako lang pala. Oo, abot ka ng aso. Hey, hey!
Katsa!
Pag ano yung katsa?
Katsa.
Samahin na natin, no, yung
Yung huli sa ano. Lang. Ayan, bagong balat.
Oy. Mababangis yung mga ano ngayon.
Balo na yan. Balo na.
Mababangis yung mga ahas ngayon.
Ay, ngaso na eh.
Eh!
Angulo!
Lagay mo na. Lagay mo na. Baka ano pa ng aso?
Ay, puta, palinisan dito eh.
Oo.
Ay, nangangaga.
Saan nyo nakita, boss?
Doon sa piso.
Sa may punso.
Mag-isa lang?
Oh, isa lang nakita namin. Para may bahay ng bayawak doon eh.
Baka meron pa niyan, no?
Butas ng bayawak yung pinasukan.
Wala, inikutan na namin. Wala nga na.
Wala na po, ma'am. Isa lang, naligaw lang.
Bagong balat pa, no?
Bagong balat.
May tubig na malamig kayo? Okay. Yan.
Wala na. Yeah, sama na yun, okay na.
Ba, atro ka.
Ah, yung nahuli natin sa ano. Nahuli po sa ano yan.
Sa ano, sa Gerona.
Sa Gerona.
Pagsamahin na natin.
Hindi kaya magkainlaban niya.
Yan, isa naka-place tayo dito kina Sir. Anong pangalan ni Sir?
Sir Marlon De Leon.
Ayan, kay Sir Marlon De Leon. Ayan, nadaanan natin doon sa tulay.
<laughs> Oh.
Naka-duty siya. Shout out sa'yo, Sir Marlon De Leon. Ayan.
Tsaka yung kasama niya.
Tsaka ano, shout out.
Ang kasama niya. Shout out.
Shout out sa mga bumigay ng ano, mga isda. Ang daming isda. <laughs> Nadala namin isda.
<laughs> Sa
Doon sa ano?
Anong pangalan na?
Minalin.
Minalin.
Mm.
San Isidro, Minalin. Kina Sir. Ayan, binigyan tayo ng isda kahapon. Galing tayo ng Minalin.
Oh.
Anong pangalan ni sir?
Salamat. Hindi natin tinanong yung mga pangalan nila. <laughs>
Dalawang kapatid yun.
Oh.
Shout out sa inyo.
Oh.
Salamat sa isda.
Anong ginagawa niyo dyan, kuya?
Eh, sinusurrender sa ano? Baka kagatin.
Ah, binibigay niyo sa kanila.
Ben. Baka kagatin. Hindi doon mo sa taas.
Dalawa yung nahuli niyo niyan.
Opo, yung isa sa Gerona.
Corona. Tapos nakita namin si Sir doon.
<laughs> Nagpahinga kami sa lalim ng tulay. Nakakita niya kami.
Okay.
Ibang pala ito kaya.
Kasi naka-place tayo.
Taga saan po kaya?
Pa.
Taga saan?